Earning application na naman po ang pwede natin pagkakitaan ng extra income. Pwede po ito sa GCash, pwede rin po sa PayPal. Lima po kasi yung payment method dito na pwede natin gamitin. Kung ano po yung available sa inyo, yun po yung pwede nyong gamitin na pwede nyong ipang-redeem nung may ipon nyo po dito. Ang gagawin po natin kapag first time user po kayo nitong application na to, para ma-download nyo po siya, naglagay po ako ng link dyan sa description box. Pwede po kasi ito i-download sa iOS or sa Android. Ang gagawin nyo pagka-click nyo ng link, click mo itong pangalan, Jigsaw It All po yung pangalan ng application, pindutin nyo yung go download, then scroll nyo sa baba, ayan po, pag pinindot nyo yung iOS, pag naka-iPhone kayo, pwede nyo siyang ma-download. Sa Android naman po, searchable naman po siya sa Play Store. Basta search nyo lang yung kanyang buong pangalan, Jigsaw It All. And then, eto na po siya. Ito yung kanyang profile sa Play Store. Meron po itong 4.2 stars, 1,000 reviews po, and more than 100,000 download. Na-release po itong app na ito noong August 18, 2023 pa po. And until now, yung kanyang last update is noong November 6, 2023. Para po sa mga nagtatanong at user nitong application na to, yes, ito po yung update sa kanya. Still paying pa rin naman po siya na once na nakapag-cash out ka, mababayaran ka pa rin po ngayong November. Ngayon po, click na po natin yung play. Dito, ang iniipon po pala natin is coins at yung coins na yun, yung pwede nating i-convert sa totoong pera. Then, dito, kapag kaka-download mo pa lang nitong application na to, make sure na may makikita kang GCash logo kasi nandyan yung payment method. And then, para ma-unlock po natin yung GCash, kasi kapag bago pa lang tayo dito, meron tayong dalawang task na kailangan gawin. Yung task na yon ay makikita nyo kapag pinindot nyo tong GCash. Yung una is mag-login kayo ng Google account nyo. Pangalawa is mag-lucky draw kayo ng 6 na beses. Makikita nyo yan dito sa baba. Ayan, pag nakapag-lucky draw na po kayo, pwede nyo na pong i-unlock yung GCash. And then kapag pinindot po natin siya ulit, ito na yung makikita natin. Kailangan nyo gawin yung dalawang task na yon para magamit natin itong payment method. Pwede ka mag-invite dito using your referral code or referral link para maka-earn ka ng total of 2,000 coins per invite. Pwede ka din maglagay dito sa enter the code ng invitation code para maka-receive ka ng 100 coins. Dito sa invite event nila, pwede ka mag-claim ng mga reward coins na ibibigay nila sa dami ng friends na mai-invite mo. Pero again, dito sa application na ito, hindi po kayo pinipilit mag-invite. Kumbaga part lang po siya ng ways of earnings dito, optional lang po yan. Kasi sa mga ganitong free earning application, expected po talaga na may Invite po. Hindi po talaga yan mawawala kasi yan yung way ng developer para mas mapadami yung user na gumagamit ng application niya. Ito po yung karagdagang ways of earning sa dapat nyo tatandaan para madagdagan po yung ating coin balance. Siyempre, dito tayo sa baba. Meron tayo ditong lucky draw. Pwede tayong maka-earn ng 8 coins, 10 coins, 12 coins, 15, 20 coins. Basta mag-spin kayo dyan. Next naman po natin, dito tayo sa shop nila. Ito lang po yung papansinin nyo dito. Pwede mong i-remove yung ads nila dito ba pag nagbayad ka ng 280 pesos. Pero for me guys, kasi syempre tayong maglalabas ng pera, magbabayad tayo. Optional lang naman po dito para kasi ito sa mga tao na ayaw ng advertisement, so magbabayad kayo ng 280. Pero kung ayaw nyo naman na magbayad, okay lang po yun. Wala pong sapilitan dito. So dito sa store, pwede ka maka-earn ng coins dito. Yan, yung mga nakikita kayo parang video-video na yan. Makiklaim nyo yung mga reward na yan by watching one video ads po. Next naman po natin, meron sila ditong task. Magkokompleto ka lang ng task everyday, tatlo yan, para maka-earn ka ng dalawang 15 coins tapos isang 20 coins. Meron din sila ditong achievement task na connected dun sa game. Kapag na-reach mo yung mga level doon, pwede mo maklaim yan dito sa achievement task nila. Next naman, pwede ka din maka-earn dito sa sign in. Everyday po, pwede ka makareceive ng coins. Sa day 1 at day 2, parehas 10 coins. Day 3 and day 4 is 20 coins. Day 5 and day 6 is 25 coins. And day 7 is 30 coins. Meron din po dito tayong treasure chest na pwede po natin i-open by watching one video ads para maklaim po natin yung laman na coins nito. Then, ito po yung kanilang game. Kiklik po natin tong play. Ayan po. Madali lang naman po ito. Itatap mo lang to. Idadrag mo lang siya kung saan to nakalagay. Yung mga puzzle-puzzle na yan. Yung hair ng babae. Tapos, dito siya. And then, dito yun sa baba. Yan. Kapag natapos nyo na yung puzzle na yan, dun pa lang kayo makaka-receive ng coins. Tapos, ang kagandahan dito, pwede nyo siyang i-multiply sa 2 by watching one video ads para nga dumoble yung coins reward na nakuha nyo. Pero kung ayaw nyo, click nyo na lang yung continue. So, bali yan lang po pala yung mga ways of earnings dito na pwede natin pagkakitaan ng coins. Then, kapag mag-payout naman po tayo, punta lang tayo dito sa GCash nila. Ito po yung payment method. Bali, lima po yan. PayPal, GCash, Payeer, Dana, and TRX Tron. Sa withdraw record po muna tayo. Ito yung mga na-cash out ko dito. Ang ginagamit ko na payment method is PayPal. So, ang ilalagay ko dyan sa screen na proof of payment, yan yung na-cash out ko noong October 27, 2023, $4.50.
Malaki po yan kapag kinonvert sa Philippine peso, kaya PayPal po yung ginagamit ko as a payment method. So, bale, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na po yung beses na nakapag-payout po ako dito. And until now, still paying pa rin naman po siya hanggang ngayon. Then, ito naman po, sa mga gusto naman mag-cash out, meron naman po ditong GCash. Kung wala kayong PayPal, ang ilalagay nyo dito is GCash number nyo, tapos pangalan nyo sa inyong GCash account. Make sure na tama po yung ating information na inilagay para hindi po tayo magka-problema. Lahat po ng payment method na pwede natin gamitin sa pag-redeem ng mga coins na naipon natin, ang pagpapadala po nila or ang pagbabayad nila sa atin ng pera ay umaabot lamang po ng 3 hanggang 7 araw. Dito po, ito yung amount na pwede natin ma-withdraw sa GCash, 10 pesos, 24 pesos, 150, and 500 pesos po. Next naman po natin, dito naman po tayo sa PayPal. Ito yung ginagamit ko. Ang ilalagay nyo dito ay email address or yung Google account na ginamit nyo sa pag-create ng PayPal account nyo. Yung pinakamataas dito ay 14.5 USD. Then yung pinakamababa naman po ay 0.8 USD. Dito, para po sa mga gustong gumamit nito, wag po kayo mag-expect na pagkagamit nyo nitong application na to, mga 3 to 5 days is pwede na kayo makapag-payout nung maximum nila sa PayPal or sa GCash. Dito, medyo mabagal po talaga yung earnings, lalo na't ito yung mga free earning application. And make sure na kapag gumagamit po kayo ng mga ganito, eh mag-provide man lang po kayo at least data kasi magagamit nyo siya kung naka-data kayo or kung nakakonect kayo sa Wi-Fi. Yung mga ganito pong earning application, hindi po natin pwedeng iasa yung pang araw-araw natin na pangangailangan dito. Kasi for extra income lang po talaga siya, para lang siya sa mga tao na kumbaga may gustong mapaglibangan and at the same time gustong kumita ng extra cash. Kasi dito, hindi nga po everyday pwede ka makapag-payout. So, ayun, still paying pa rin naman to. Kaya kung gusto nyo itong gamitin, available siya sa Play Store. Download nyo na lang po. So, ayun, dito ko na tinatapos tong video na to and thank you for watching.